Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, 5 patay, 4 na iba pa sugatan sa karambola ng tatlong sasakyan sa Lopez, Quezon. Unconsolidated PUVs huhuliin ng LTFRB simula bukas. Gumagamit ng vape sa bansa, mas mataas kumpara sa mga naninigarilyo ayon sa Department of Health.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang 5 miyembro ng pamilya habang 4 na katao ang sugatan sa karambola ng tatlong sasakyan sa Lopez, Quezon ngayong araw, May 15. Batay sa ulat ng Lopez Municipal Police Station, nabangga ng delivery truck ang isang three-wheeled motorcycle o tuktok, dahilan kaya nasalpok nito ang pampasaherong bus na nasa kabilang lane sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Barangay Canda Ilaya dakong 2:30 ng madaling araw. Kabilang sa mga nasawi sa aksidente ang dalawang lalaking menor de edad na lulan ng tuktok na patungo sanang Bicol upang makipiesta kasama ang pamilya. Agad namang idinala sa ospital ang 4 na sugatan kabilang ang driver ng truck, dalawang batang menor de edad at isang 57 anyos na lalaki. Sa ngayon, hawak na ng pulisya ang driver ng truck na nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple physical injuries at damage to properties. Huhuliin na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB simula bukas ang lahat ng unconsolidated public utility vehicles o PUVs sa buong bansa. Ito'y matapos tanggihan ng Korte Suprema na maglabas ng Temporary Restraining Order o TRO laban sa PUV Modernization Program, bagay na hiniling ng transport groups bago ang April 30 deadline. Ayon kay LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III, ikukonsidera ng iligal at kolorum ang lahat ng unconsolidated jeepneys ng mga hindi nakapag-consolidate ng PUV operator. Lahat ng mahuhuling unconsolidated jeepney drivers na bumabiyahe pa rin ay mahaharap sa 1-year suspension at pagmumultahin ng 50,000 pesos at papatawan ng 30-day impoundment ang kanilang unit. Sa kabila ng pagbaba ng bilang ng mga Pilipinong naninigarilyo, tumaas naman ang porsyento ng mga gumagamit ng electric cigarette o vape, pangunahin na sa mga kabataang nasa 13 hanggang 15 anyos ayon sa Department of Health o DOH. Lumalabas sa datos ng DOH, pumalo na sa 110% increase ang mga kabataang gumagamit ng e-cigarettes mula noong 2015 hanggang taong 2019. Ayon sa mga eksperto, mas naeenganyong bumili ng vape products ang karamihan sa paniniwalang mas ligtas ito sa kalusugan at bilang alternatibong pamalit sa tradisyonal na sigarilyo o tabako. Samantala, tinitignan ngayon ng DOH ang pag-amyenda sa vape law upang maitaas sa edad na 21 ang age restriction ng pagbili at paggamit ng vape products. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.